Good morning, maaga na po. So nandito pa rin kami sa highway ng puntang Bulan. So nandito pa rin yung mga bus sa labas. Kasi doon yung sa terminal nga ng Bulan. Bumaha na, parang dagat na. Tumaas yung tubig. Yung ibang mga bus naman na parating pa kahapon galing Maynila, hindi na nakatawid dito sa ano, papuntang Bulan. Yun, medyo madilim pa rin oh, kalangitan. Lakas ang hangin sa taas. Tapos yan, barangay, nag-evacuate yung mga residente. Kasi para ng dagat yung ano, mga lupa sa baha. Tapos yung mga kasama namin na iba, hindi na nakatawid, nandun pa sa Ragay. Dahil malakas yung baha, sobrang lakas ng ulan. Sa palagay ko, uulan pa to ngayon, no? Dahil sa mapa ng panahon. Dito, baha na to kagabi, oh. Taas na. Parang dagat na to. Ngayon, humupa na, oh. Wala na. Doon lang. Yun lang ang update natin ngayon dito sa Bulan, Sorsogon. Sa halos magdamag, halos maghapon ng ulan kagabi. Sa lakas ng hangin. Pero kagabi hangin-hangin na lang kaya humupa na yung ano, tubig dito. Halos maabot tong semento. Oh. Try namin mamaya kung makabiyahe kami. Kung hindi magpapatuloy itong ulan.
Yun lang ang update natin mga ka-Travwheels sa sitwasyon dito sa Bulan in Bicol Region. Yung mga bus nga pala ng patawid kahapon nandun sa diversion ng Sorsogon sa may Inos 83. Nandun sila nakatambay. Mga patawid ng Visayas, Mindanao. Daming pasahero doon na stranded. Dahil nga sa wala pang barko makatawid. Lahat apektado. Dapat biyahe namin kahapon na postpone dahil sa sama ng panahon at baha yung mga daanan. Nilusong nga namin kahapon eh, halos hindi na makadaan yung bus, mga truck. Lalo na nung hapon na, wala na talagang makadaan doon. Kaya maraming stranded doon. Yun lang, yan, amihan oh. Amihan, Isarog, Pamar. Dito sila. Yung mga ibang bus sa ibang area naman ito parada. Para hindi abutin ng baha doon.